Naranasan mo na bang huminto sandali bago uminom ng isang basong tubig? At tunay na pag-isipan kung paano mo ito iniinom? Dahil ayon sa agham, tradisyon, at karunungang Budista, may isang nakakagulat na katotohanan. 99.4% ng mga tao ang mali ang paraan ng pag-inom ng tubig. Hindi dahil pabaya sila, kundi dahil wala pang nagturo sa kanila ng banal na paraan. Tayo'y nagmamadali. Tayo'y lumalagok. Umiinom tayo ng walang presensya, walang katahimikan, at walang pasasalamat. At sa paggawa nito, hinaharangan natin ang mismong paggaling na hinihiling ng ating katawan. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang susunod mong baso ng tubig, kung iinumin ng may tamang paghinga, postura, at intensyon, ay maaaring simula ng paggaling mula sa loob? Ito ay hindi mahika. Ito ay hindi pamahiin. Ito ay sinaunang karunungang Budista na sinamahan ng payak ngunit makabuluhang praktis ng mga Pilipino. At ngayon, matututunan mo kung paano inumin ang tubig sa paraang matagal nang alam ng iyong kaluluwa. Sa Pilipinas, lumaki tayong lagi itong naririnig mula sa matatanda. Uminom ka ng maraming tubig. Laging hydrated. Tubig lang ang kailangan mo. Pero walang nagtuturo sa atin kung paano ito dapat inumin. Itinuturing natin ang tubig na parang tungkulin, isang mabilisang lunas sa uhaw, isang gawi na halos hindi na natin napapansin. Ngunit sa sinaunang tradisyong Budista at maging sa tahimik na karunungan ng ating mga ninuno, hindi kailanman naging karaniwang tubig lang ang tubig. Ito ay buhay. Ito ay enerhiya. Ito ay espiritu sa anyong likido. Kapag iniinom mo ito ng walang presensya, inaalisan mo ito ng kapangyarihan. Kapag iniinom mo ito ng may malay, binubuksan mo ang paggaling na matagal nang idinadalangin ng iyong katawan, isipan, at kaluluwa. Ang video na ito ay hindi lang tungkol sa tubig. Ito ay tungkol sa pagbagal. Ito ay tungkol sa pag-alala ng isang bagay na banal. Dahil kung isang baso ng tubig lang ay makapagbabalik sa'yo sa tamang pagkakaayon, isipin mo kung anong kayang gawin ng isang buhay na puno ng malay taong pag-inom. Ang mali na paraan ng pag-inom ng tubig ng karamihan, maaaring pakinggan itong kakaiba o imposibleng paniwalaan na ang isang simpleng bagay tulad ng pag-inom ng tubig ay maaari palang magkamali. Pero ang totoo, hindi lang ito tungkol sa tubig. Ito ay tungkol sa paraan ng pag-inom, ang kalagayan ng ating katawan, ang kalinawan ng isipan, at ang presensya o kawalan ng enerhiya habang tinatanggap natin ito. Sa buong Pilipinas, sa araw-araw na buhay, makikita mo ito kahit saan. Ang driver ng tricycle na lumalagok ng malamig na tubig sa pagmamadali sa pagitan ng mga pasahero.
Ang empleyado sa opisina na umiinom mula sa tumbler habang nagsuscroll sa cellphone. Ang estudyante na halos malunok ang buong bote ng tubig matapos ang stressful na exam nang hindi man lang nalasahan. Maging ang ina na umiinom ng tubig habang nakatayo, gumagalaw, nagsasalita, at nag-iisip ng sabay-sabay. Hindi tayo umiinom, tayo'y reaktibo. Reaksyon sa uhaw, reaksyon sa init, reaksyon sa pagod. Pero sa ganitong paraan, nawawala ang pagkakataong makapagpagaling ang tubig. Tingnan natin ang ilang karaniwang pagkakamali. Mga bagay na ginagawa natin nang hindi namamalayan ang epekto. Isa, umiinom ng mabilis o malalaking lagok. Kapag nagmamadali kang uminom, nagugulat ang katawan. Sa halip na dahan-dahang ma-absorb ng mga cells, napapasok ito ng biglaan, lalo na kung malamig o sobrang dami ang iniinom. Nagiging resulta nito ang mabagal na panunaw, biglaang sakit ng ulo, pananatili ng tubig sa katawan, pagkapagod ng mga kidney. Para itong pagbuhos ng maraming tubig sa isang makitid na bote, hindi pumapasok ng maayos, kundi tumatalsik palabas. Dalawang palaging umiinom ng napakalamig na tubig sa mga bahay sa Pilipinas, lalo na tuwing mainit, karaniwan ang cravings sa tubig na may yelo. Pero sa turo ng mga Budista at iba pang silangang tradisyon sa kalusugan, iniiwasan ang sobrang lamig na tubig, lalo na pagkatapos kumain o pagkagising sa umaga. Bakit? Dahil ito ay nagugulat ang tiyan, pinapahina ang panunaw, pinapabagal ang metabolismo, pinapaliit ang mga daluyan ng dugo. Ang katawan natin ay tumatakbo sa mainit-init na enerhiya. Ang sobrang lamig na tubig, kung hindi wasto ang pag-inom, ay humaharang sa agos nito. Tatlong umiinom habang nakatayo, naglalakad, o multitasking. Ito'y tila maliit na bagay, pero malaki ang epekto. Kapag umiinom ka habang nakatayo o naglalakad, hindi relaxed ang katawan, hinahatak ng gravity pababa ang tubig ng mabilis na nagpapahirap sa panunaw. At kapag distracted ka, naka-cellphone, may kausap, o puno ng iniisip, nananatiling aktibo ang fight or flight mode ng iyong katawan. Sa halip na magpagaling, ang tubig ay nagiging bahagi lang ng pagmamadali. Ang mga mongheng Budista, pati na ang mga tradisyonal na albularyo sa Pilipinas, ay nagtuturo ng kahalagahan ng katahimikan at pagninilay. Para sa kanila, ang tubig ay tinatanggap, hindi basta iniinom, parang isang banal na alay. Apat na umiinom lamang kapag nauuhaw. Ang uhaw ay huling senyales. Kapag naramdaman mo ito, dehydrated ka na. Madalas hindi natin pinapansin ang banayad na senyales ng dehydration tulad ng pagkakautal ng isipan, pagkahilo, paninigas ng kalamnan, tuyong labi, pagkapagod. Iniisip natin, "Pagod lang ako," o "Kailangan ko ng kape." Pero ang totoo, tubig ang kailangan mo, tubig na may malumanay na presensya.
Kaya hindi mali ang pag-inom natin ng tubig dahil tamad tayo o walang alam. Mali ito dahil nakalimutan na natin ang kabanalan nito. Ginawa na lang natin itong mekanikal sa halip na may kamalayan. Pero kapag naalala na natin ulit, doon nagsisimula ang paggaling sa bawat dahan-dahang lagok. Ang paraan ng pag-inom ng tubig ayon sa Budismo. Sa Budismo, ang tubig ay hindi lang basta pampawi ng uhaw. Ito ay buhay na enerhiya sa galaw. May dalang intensyon, may dalang alaala. At kapag pinakitunguhan ng may respeto, ito ay nagiging kasangkapan. Hindi lamang para mabuhay, kundi para magpagaling. Ito ay hindi pamahiin. Ito ay sinaunang practice, pinagtibay ng agham, ginagalang ng mga monghe, at makikita rin sa tahimik na tradisyon ng maraming Pilipino, lalo na sa mga baryo, sentrong espiritual, at payo ng ating matatanda. Kaya paano nga ba ang tamang pag-inom ng tubig? Samahan mo akong dumaan sa Budistang paraan, hindi lang sa kilos kundi sa diwa. Iksi, umupo. Tumahimik, maging naroroon. Bago mo pa mailapit ang baso sa iyong labi, huminto muna. Umupo ka. Ilagay ang parehong paa sa sahig. I-relax ang mga balikat. Pakinggan ang iyong hininga. Sa Budismo, ang unang hakbang sa paggaling ay palaging presensya. Tinutugon ng tubig ang enerhiya ng katawan, at kapag kalmado ang iyong enerhiya, mas maayos ang agos nito. Sa kulturang Pilipino, madalas nating marinig, "Kalmado lang, parang tubig." Ito mismo ang ibig sabihin nun. Dalawang beses huminga ng malalim bago uminom. Ang paghinga ay nagsasabi sa katawan, ligtas ka, tahimik ka, handa ka nang tumanggap. Ang mga mongheng Budista ay dahan-dahang humihinga sa ilong at dahan-dahang naglalabas ng hangin sa bibig. Pinapalaya ang tensyon bago tumanggap ng anumang banal. Subukan ito. Huminga papasok, bilang 1 hanggang 4. Humawak ng hinga, bilang 1 hanggang 2. Huminga palabas ng mabagal, bilang 1 hanggang 6. Gawin ito ng 3 beses habang tinitingnan ang tubig sa iyong kamay. Mapapansin mong parang naging buhay ang tubig. 3. Mag-alay ng tahimik na pasasalamat bago ang unang lagok. Mukha mang simple o di kinakailangan, binabago nito ang lahat. Bumulong sa isipan, "Salamat, tubig. Salamat, buhay. Naway pagalingin nito ang aking katawan." Sa paniniwalang Budista at pati na rin sa Pilipinong tradisyong panghilot, ang mga salita ay may dalang vibrasyon. Ina-absorb ito ng tubig. Ang Hapon na mananaliksik na si Dr. Masaru Emoto ay nagpakita na ang mga salitang binibigkas sa tubig ay nakaaapekto sa kristal na anyo nito. Kapag binigkas ng may pag-ibig, maganda ang anyo. Kapag may galit, magulo at pangit. Tandaan, ang katawan natin ay higit 70% tubig.
Ano mang sabihin mo sa tubig, sinasabi mo rin sa sarili mo. Apat na uminom ng dahan-dahan, hindi biglaang lagok. Dalhin ang baso sa labi mo na parang gamot ito. Uminom ng mabagal. Hayaan ang bawat lagok na manatili sa bibig ng ilang segundo bago lunukin. Damaing dumausdos ito sa iyong lalamunan. Isipin mong hinahaplos nito ang iyong mga laman-loob, mga cells, at ang iyong enerhiya. Hindi ka basta umiinom ng tubig. Pinagpapala mo ang sarili mong katawan. Limang huminto sandali sa pagitan ng bawat lagok. Makinig sa katawan mo. Huwag ituring ang tubig bilang finish line. Ituring mo ito bilang dasal. Pagkatapos ng ilang lagok, huminto. Pakinggan ang iyong katawan. Mas kalmado ka ba? Mas magaan ang pakiramdam? Tinuturo sa Budismo ang kahalagahan ng pakikinig sa katahimikan sa pagitan ng mga sandali. Ito ang katahimikan sa pagitan ng mga lagok. Dito nangyayari ang paggaling. Anim na tapusin ito ng may intensyon. Kapag natapos mo na, huwag lang basta ibaba ang baso. Ipikit ang mga mata. Bumulong ng isang panalangin tulad ng, "Akin na ang biyayang ito. Tinatanggap ko ang paggaling. Salamat sa aking katawan sa lahat ng ginagawa nito." Sa sandaling ito, ang tubig ay hindi na basta likido. Ito ay nagiging enerhiya, kasunduan at dasal. Ito ang Budistang paraan ng pag-inom ng tubig. Simple, ngunit banal, at hindi mo kailangang maging monghe. Hindi mo kailangan ng kandila, dasal, o espesyal na oras. Kailangan mo lang ang katahimikan. Kailangan mo lang ang presensya. At kailangan mo lang alalahanin na ang katawan mo ay laging nakikinig. At ang tubig ay laging nagsasalita. Ang tunay na benepisyo. Kapag umiinom ka ng tubig sa paraang ito, kapag nagsimula kang uminom ng tubig sa paraang talagang likas sa iyong katawan, na may presensya, katahimikan, at banal na layunin, unti-unting may nababago sa loob mo. Sa simula, maaaring banayad lang ang pakiramdam. Pero araw-araw, naaalala ng katawan mo. Lumalambot ang iyong enerhiya. At dahan-dahan, nagsisimula ang paggaling na matagal mo nang hinihintay mula sa loob. Tingnan natin kung ano talaga ang nagbabago kapag iniinom mo ang tubig ng may kamalayan. Hindi lang pisikal, kundi emosyonal at espiritual. Unang pisikal na paggaling. Tumutugon ang katawan, kinukumpirma ng modernong agham ang matagal nang sinasabi ng karunungang Budista. Mas mahusay gumagana ang katawan kapag tinatanggap ang tubig ng may pag-iingat. Sa pamamagitan ng pag-inom ng may kamalayan at maliliit na lagok. Gumaganda ang panunaw, hindi na nagugulat ang tiyan sa bigla at malamig na lagok.
Lumalakas ang kidney function, mas banayad ang pagsala ng tubig, mas kaunting pressure sa mga organs, mas maayos ang sirkulasyon dahil tuloy-tuloy at balance ang pag-hydrate. Bumababa ang sakit ng ulo at pagkapagod, kahit banayad na dehydration ay may epekto sa isipan. Mas malinaw ang balat dahil natural na nailalabas ang toxins. Karaniwang ginagamit ng mga Pilipino ang salabat o herbal tea para sa sipon at sakit ng katawan. Pero nakakalimutan natin na kahit tubig lang, kung igagalang, ay kayang magpagaling. Maging ang mga OFW na nagtatrabaho sa mainit at nakakapagod na kalagayan ay nag-ulat ng mas mataas na enerhiya, kaunting pananakit ng katawan, at mas malalim na tulog sa simpleng pagbago lang ng paraan ng pag-inom ng tubig. Ikalawang emosyonal na paggaling, pinapakalma ng tubig ang kaluluwa. Kapag huminto ka para uminom ng tubig na may pasasalamat at tamang paghinga, tinuturuan mo rin ang iyong nervous system ng panibagong ritmo. Ang ritmo ng kabagalan. Mula sa tensyon, lumilipat ka sa kapayapaan. Ang tubig na iniinom ng may intensyon ay nakababawas ng anxiety, lalo na kapag sinabayan ng malalim na paghinga, nakakapawi ng galit o iritasyon, lalo na kung iniinom sa katahimikan, nagpapalalim ng mindfulness, kahit sa gitna ng stress o ingay. May isang inang Pilipina na nagsabing ginagamit niya ang kanyang water ritual sa pagitan ng trabaho at oras sa pamilya. Sabi niya, "Bago ko sila kausapin, umiinom muna ako ng tubig na tahimik. Parang bumababa ang init ng ulo ko." Iyan ang karunungan ng tubig. Hindi lang ito panlibang uhaw, ito rin ay tagapagdala ng emosyonal na balanse. Tatlong espiritual na pagkaayon. Paggaling sa presensya sa Budismo at sa maraming Pilipinong espiritual na paniniwala, ang tubig ay itinuturing na panglinis. Hindi lang ng katawan, kundi ng kaluluwa. Kapag uminom ka ng may pasasalamat, katahimikan, intensyon, hindi ka lang nag-hydrate, nagkakaayos ka sa sarili. Hinahayaan mong mag-shift ang enerhiya sa katawan mo. Inaanyayahan mong pumasok ang kaliwanagan kung saan dati may kalituhan. Pinapalambot mo ang mga matitigas na bahagi ng araw mo. Sinasabi mo sa iyong kaluluwa, "Narito ako, nakikinig ako, gumagaling ako." At ang paggaling na ito ay parang alon, lumalaganap sa iyong damdamin, sa iyong mga desisyon, at sa paraan ng pakikitungo mo sa iba. Maging ang iyong kapaligiran ay naaapektuhan, gaya ng sabi ng isang matandang babae sa isang liblib na barangay, Pag magalang ka sa tubig, parang gumagaan ang hangin sa paligid mo. Kaya oo, ang ganitong paraan ng pag-inom ng tubig ay nagpapagaling. Hindi dahil ito ay mahiwagang formula, kundi dahil ibinabalik ka nito sa iyong sarili. Tatlong karaniwang pagkakamali na dapat iwasan, kahit kapag umiinom ka ng may kamalayan. Kapag nagsimula kang uminom ng tubig ng may presensya, katahimikan at intensyon, unti-unting nagbubukas ang isang bagong uri ng kamalayan sa loob mo. Ngunit kahit sa landas ng paggaling, may mga banayad na bitag, maliliit na gawi na tahimik na humahadlang sa mga biyayang nais mong tanggapin. Maraming tao ang nagsisimula ng practice na ito ng may taus-pusong hangarin, pero hindi nila namamalayan na may mga lumang pattern pa rin silang daladala na naglalagay ng salungatan sa pagitan ng katawan at enerhiya. Tuklasin natin ang tatlong karaniwang pagkakamali, kahit nang may mabuting layunin, at kung paano ito maiiwasan ng may kabaitan at paggabay. Unang umiinom. Habang emosyonal na balisa, maaaring nakaupo ka na. Maaaring dahan-dahan kang umiinom. Maaaring naalala mo pa ang ritual. Pero kung puno ka ng galit, stress, o dalamhati, bago pa man maganap ang paggaling, napapasok na ng enerhiya ng emosyon ang tubig. Ang tubig ay salamin ng kalagayan ng umiinom. Sa paniniwala ng Budismo at likas na karunungan ng Pilipino, ito ang dahilan kung bakit sinasabi, huwag kang kakain o iinom kung mabigat ang loob mo. Kung ikaw ay emosyonal na hindi balanse, huminto, huminga. Hintayin na kahit kaunti ay lumambot ang iyong enerhiya. Saka uminom. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa paggalang sa enerhiyang inilalagay mo sa loob ng iyong katawan. Ikalawang pagturing sa ritual bilang isang gawain na paulit-ulit. Kahit ang isang banal na kilos ay nagiging mekanikal kung inuulit ng walang damdamin. Sinasabi ng iba, umupo na ako.
Huminga na ako ng malalim. Sinabi ko na ang mga salita ng pasasalamat. Ngunit naging awtomatiko na lang ito, parang isang checklist bago magtrabaho o maglinis. Ritual ay hindi lang routine, ang kaibahan ay nasa presensya. Isang 90 anyos na mongheng Budista ang nagsabi, kapag nakalimutan mong makaramdam, nakalimutan mong magpagaling. Kaya kahit ilang ulit mo na itong ginagawa, tanungin mo ang sarili, narito ba talaga ako ngayon? Ang isip ko ba ay nasa lagok na ito o nasa susunod ko nang gagawin? Kung hindi, huminto, bumalik, at magsimula muli. Mas nakagagaling ang isang tapat na lagok kaysa 10 walang malay na lagok. Tatlong nakakalimutang ang tubig ay enerhiya, hindi lang likido. Tahimik ang pagkakamaling ito, pero malalim.
Pinalaki tayong iniisip na ang tubig ay pisikal lamang, basta H2O. Isang kailangan ng katawan para mabuhay. Pero kung ituturing mo ang tubig bilang gasolina lang, mamimiss mo ang pinakamahalagang regalo nito, ang enerhiyang alaala. Sa Budismo at katutubong hilot ng mga Pilipino, ang tubig ay sumisipsip ng mga salita, mga iniisip, mga dasal, mga damdamin, enerhiya ng kapaligiran. Kaya kung ang paligid mo ay maingay, toxic, o nagmamadali, nalilipat sa tubig ang enerhiyang iyon. Kung magsasalita ka ng may inis bago uminom, napapasok iyon sa loob mo. Ito ang dahilan kung bakit ang mga albularyo ay nagdadasal muna sa tubig. Ito rin ang dahilan kung bakit may tahimik na pag-awit ang mga monghe habang binubuhos ito. Kaya kahit sa sarili mong tahanan, tandaan, uminom sa katahimikan. Uminom ng may pasasalamat. Uminom na may kamalayan sa enerhiya sa paligid mo. Dahil hindi lang ito tungkol sa ano ang pumapasok sa bibig mo, kundi kung anong uri ng enerhiya ang pumapasok sa iyong buong pagkatao. Ang pag-iwas sa mga pagkakamaling ito ay hindi nangangahulugang kailangan mong maging perpekto. Ibig sabihin lang nito ay maging gising, maging magalang, at maging banayad sa sarili habang muling inaalala ang isang bagay na ginagawa mo mula pagkabata, pero ngayon, ginagawa na may layunin. Ang 3 minutong ritual ng tubig, isang araw-araw na gawing mapagpagaling. Ngayon na natutunan mo kung gaano makapangyarihan ang tubig, kapag iniinom sa tamang paraan, ang susunod na hakbang ay pagsasagawa. Hindi mo kailangang manirahan sa monasteryo. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit o bihirang sangkap. Hindi mo rin kailangang perpekto ang kapaligiran mo. Ang kailangan mo lang ay 3 tahimik na minuto at isang baso ng tubig. Ang ritual na ito ay hango sa mga prinsipyo ng Budismo at sa espiritual na pagiging simple ng kulturang Pilipino. Isang paraan upang dalhin ang katahimikan, kaliwanagan, at paggaling sa araw-araw, gamit lamang ang presensya at layunin. Hakbang 1. Ihanda ang espasyo, 30 segundo. Humanap ng tahimik na sulok kung saan walang istorbo. Umupo, ilayo ang cellphone. Hawakan ang isang malinaw na baso ng maligamgam o room temperature na tubig gamit ang dalawang kamay. Hindi mo kailangan ng kandila, pero kung meron ka, sindihan mo. Kung wala, imagine mo na napapaligiran ka ng banayad na liwanag. Hindi ito tungkol sa itsura. Ito'y tungkol sa katahimikan ng enerhiya. Hakbang 2. Huminga at dumating ng buo, 30 segundo. Pumikit. Huminga ng malalim sa ilong. Hawakan ang hininga saglit.
Pagkatapos, dahan-dahang ilabas ito sa bibig. Ulitin ito ng tatlong beses. Sa bawat hinga, paluwagin ang mga balikat, pabagal ang mga iniisip, damaing mabuti ang bigat ng baso sa iyong mga kamay. Ito ang pagdating mo ng katawan, hininga at kaluluwa sa kasalukuyang sandali. Hakbang 3, bigkasin ang pasasalamat sa tubig, 30 segundo. Itaas ang baso malapit sa iyong puso. Bumulong o sabihin sa isipan, "Salamat, tubig, sa pag-aalaga sa akin. Salamat, buhay, sa pagdaloy sa akin. Naway dalhin ng tubig na ito ang paggaling sa bawat bahagi ng aking pagkatao." Sa tradisyon ng Budismo at ng Pilipinong espiritualidad, ang pasasalamat ay hindi lamang damdamin. Ito ay pag-activate. Ang panginginig ng iyong tinig, kahit sa isipan lang, ay may epekto sa tubig. Tawag ito ng agham na resonance. Sa matatanda, ito'y paggalang. Sa mga monghe, ito'y pagkaayon. Hakbang 4, uminom ng dahan-dahan, makinig ng malalim, 1 minuto. Ngayon, humigop ng mabagal, hindi lagok, hindi pagmamadali. Hayaan mong manatili sa bibig mo ang tubig kahit isang segundo. Damaing dumaan ito sa lalamunan, pakinggan ang reaksyon ng katawan mo, kahit banayad. Huminto saglit, humigop ulit. Sa pagitan ng bawat higop, pumikit sandali at mapansin. May pakiramdam ba sa dibdib? May lumambot ba sa isipan? May gumaan ba sa katawan? Hayaan mong ang tubig ang magdala sa'yo pabalik sa sarili mo. Hakbang 5, isara sa layunin, 30 segundo. Kapag naubos na, pumikit muli. Ilagay ang kamay sa dibdib. Sabihin ng banayad, "Tinatanggap ko ang paggaling. Pinapahalagahan ko ang sandaling ito. Salamat sa aking katawan sa pagtanggap." Maaring makaramdam ka ng kapayapaan. Maaring wala kang maramdaman. Pareho ay ayos lang.
Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pagpe-perform. Ito ay tungkol sa presensya. Tahimik man ang paggaling, totoo ito. Gawin ito minsan sa isang araw, kapag ikaw ay nagigising, bago matulog, o kahit kailan na parang may hindi kaaya-aya sa iyong enerhiya. Dahil minsan, ang pinakamabisang gamot ay hindi nasa bote. Nasa paraan ng pagtrato mo sa tubig na matagal nang dumadaloy sa buhay mo. At ang ritual na ito, kapag ginawa araw-araw, ay magiging iyong tahimik na panalangin. Isang lagok, isang sandali, isang pagbalik sa sarili. Pangwakas na pagninilay. Plus, panggaling na afirmasyon. Sa panahon ngayon, tila laging nagmamadali ang buhay. Hinahabol natin ang solusyon, hinahanap ang lunas. Pilit nating inaayos ang mga mali, nang hindi napapansin na hindi laging sa gamot nagsisimula ang paggaling. Minsan, nagsisimula ito sa paraan ng pag-inom mo ng isang simpleng baso ng tubig. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maunawaan ang bawat agham o bigkasin ang bawat mantra. Ang kailangan mo lang ay huminto.
Huminga. At alalahanin na marunong nang magpagaling ang iyong katawan. Kailangan lang nitong maramdaman na pinakikinggan mo ito. Dahil kapag umiinom ka ng tubig, nang may katahimikan imbes na tensyon, nang may pasasalamat imbes na guilt, nang may presensya imbes na pagkataranta, tumutugon ang iyong mga selula. Nagbabago ang iyong enerhiya. At ang iyong espiritu, ang bahaging tahimik na naghihintay, unti-unting bumabalik sa tahanan nito. Ito ay hindi mahika. Ito ay hindi pamahiin. Ito ay agham ng espiritu, isang tahimik na kasunduan sa pagitan ng iyong katawan at ng tubig na buong galang mong tinatanggap. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng pagod, pagkabalisa, kabigatan, o kawalan ng koneksyon, huwag ka lang basta kumuha ng tubig. Balikan mo kung paano mo ito iniinom. Hayaan mo itong maging isang panalangin. Hayaan mo itong maging isang paggaling. Hayaan mong ito ang pagbabalik mo sa katahimikan. Afirmasyon, bulungin ito bago uminom. Tinatanggap ko ang tubig na ito ng may kapayapaan. Tinatanggap ko ang paggaling na dala nito. Pinapasalamatan ko ang aking katawan sa lahat ng kanyang pasan. At ngayon, bumabalik ako sa katahimikan. Ulitin ito kapag handa ka na. O isulat mo ang sarili mong bersyon. Hayaan mong ito'y magmula sa kaluluwa mo. Dahil ang practice na ito, iyo na ngayon. Ipinasa mula sa karunungan ng Budismo, pinalambot ng katahimikan ng Pilipino, at ginising ng iyong sariling desisyong magpagaling. Kung may gumalaw sa loob mo habang pinapanood ang video na ito, i-comment mo sa ibaba. Umiinom ako ng may kapayapaan. Tinatanggap ko ang paggaling. Hayaan mong marinig ito ng tubig. Hayaan mong maramdaman ito ng iyong katawan. At hayaan mong magsimula ang paggaling, isang banal na lagok sa bawat pagkakataon.